Yum, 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 mga Chuki! Hello mga Chuki! For today's video ay i-on pala muna natin yung ating kalan kasi nga hindi pa ko pala na-on siya. So i-on muna natin yung ating kalan mga Chuki. Ayan. Mga Chuki! Hello! Isang magandang araw and good day sa inyong lahat. Maglagay lang tayo ng konting mantika muna mga Chuki. Ayan, isang panibagong recipe na naman mga Chuki yung ating lulutuin for today's video. Pag mainit na yung ating mantika mga Chuki, lagay na natin yung ating itlog. Ayan. But don't worry mga Chuki kasi kailangan lang natin lutuin muna yung ating egg. Ayan. Bago natin ine-next yung ating ibang pangsahog mga Chuki. Ikaw mga Chuki, anong uh, gusto mong fried rice yung mas prefer mo? Yung with ketchup, with soy sauce, or yung garlic, uh, garlic rice lang siya, or yung parang yung chow rice na parang sa Chowking, ganun. <clears throat> Ayan mga Chuki, kasi yung uh, ating uh, recipe for today's video, alam niyo naman ako, di ba? Lagi ko sinasabi, bawat butil ng uh, bigas ay mahalaga. So, meron kasi <clears throat> nag yung mga estudyante nag-aral sila kung paano magsaing mga Chuki. So, pinag-aaralan din dito kung paano magsaing. And then, nung nag-aral sila, syempre maraming mga sinaing yan mga Chuki. Tapos, uh, ang mga natira mga Chuki na sinaing nila, nasa kaldero pa naman, malinis yan mga Chuki. Ibinigay sa akin kasi nga, uh, hindi naman nila yan may take out na kasi alam mo naman yung mga ibang lahi dito, yung mga, alam mo na, mga social sila, mga ganyan. Tapos binigay sa akin. So, ang ginawa ko, actually yung rice na to is one week ago na siya. So, ang gagawin lang ninyo, magdikdik lang kayo ng konting bawang, isang buong bawang to mga Chuki. Tapos hiniwa ko lang siya ng maliliit. So, one week ago na tong rice mga Chuki. Pero ang ginawa ko, nilagay ko lang siya sa freezer para hindi siya masisira yung ating uh, kanin. So, ganun mga Chuki, lalagay lang ninyo sa isang uh, Tupperware, pero mas maganda kung plastic na lang siya. Pero make sure yung plastic ninyo is malinis. Of course naman, malinis talaga. Pagkatapos, ilalagay lang ninyo yung rice sa freezer. Yun, hindi na kayo mag-worry pagka wala kayong kanin, pwede kayong uh, kumuha lang ng rice sa freezer. Ayan. Tapos, ipa-fry na lang ninyo. Kasi, bawat butil ng kanin mga Chuki, pinaghirapan yan ng mga farmers. So, dapat alagaan din natin yung uh, mga kanin na at nga, uh, alam nyo na, kinakain. So, antayin lang natin medyo mag-brown yung ating garlic para mas mabango yung ating rice mamaya. Okay? Ngayon mga Chuki, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share. Kung nakita ninyo, halo ako ng halo kasi nga ayaw kong masunog yung ating bawang mga Chuki. And pagkatapos ilalagay na natin yung ating rice. Ayan. O, di ba narinig nyo, di ba? Frozen pa talaga siya yung ano. Ayan, o, buo pa yung mga Chuki, oh. Dinifrost ko na yan kaninang umaga. Pero, ayan. So, itong kanin nila, Chuki, is maalat na to kasi naglalagay sila ng salt dito sa Middle East. Pag nagluto yan sila ng kanin, nilalagyan nila ng asin. So, ang kanin naman, ang bigas naman na ginagamit kasi nila, yung mga pang-biryani, yung mahaba yung hibla, hibla niya, nakita nyo, di ba? Mahaba yung hibla. So, ganun yung mga kanin nila dito, mga Chuki. Okay. So, ayan. So, ngayon mga Chuki, ang gagawin natin is, tatakpan muna natin siya kasi may mga buo-buo siya para yung moist ng ating bigas, ng kanin pala, eh hindi siya mag-dry agad. So, ang gagawin natin, takpan natin siya ng three minutes to four minutes, tapos balikan natin siya. So, ito na nga tayo, Chuki, after two hours. Hindi naman two hours mga Chuki, ha? two minutes lang, after two minutes. Kasi two minutes lang naman talaga ako nawala. Titignan na natin yung ating rice. So, yan. Diba mga Chuki? Ito na yung ating rice. So, yung buo-buo kasi, matagal pa siyang matanggal. Ang gawin ninyo is ganito na lang. Kasi hindi ko na talaga to dinurog mga Chuki. Pero mainam na rin kung dudurugin lang ninyo before nyo ilagay para hindi na kayo mag-hassle sa pagdurog. Ayan mga Chuki ha, ang advice ko sa inyo, kung meron kayong mga leftover na kanin, o kaya kung may mga party kayo, eh huwag kayong magtapon ng kanin kasi mahalaga yung bawat butil ng uh, bigas. I-reserve lang ninyo. Eh, kung mayaman naman kayo, kung mayroon naman kayong pagbili, bakit hindi nyo na lang itabi yung ano, yung uh, pera ninyo, tapos pagka naubusan na talaga kayo ng kanin or ng pagkain, eh saka na kayo bibili, di ba? At least meron pa kayong ano, may pera pa kayo, di ba? In case of emergency, mga ganyan, at least meron kayong mapagkukunan ng pera.
Ayan mga Chuki. Ngayon mga Chuki, para naman medyo uh, masarap ng konti, maglalagay lang ako ng konting ketchup. Ayan. Konting ketchup lang mga Chuki, ilalagay natin para naman hindi siya umasim yung ating kanin. And besides, para lang medyo magkaroon siya ng konting kulay, di ba? Ayan. Ayan mga Chuki, pag magustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share. Takpan muna natin uli mga Chuki ha, para medyo maluto siya. So ito na nga mga Chuki, after uh, few minutes, titignan, titignan na natin yung ating sinaing, sinaing, <laughs> sinangag mga Chuki, ayan. So, pasensya na kayo mga Chuki ha, kung minsan maingay talaga yung background ko kasi hindi lang naman ako yung tao dito sa accommodation. Pero we are trying to do our best para mawala lang yung uh, noise. Pero inshallah soon, magkakaroon tayo ng sarili nating studio. So, pag meron tayong studio mga Chuki, eh, talagang uh, hindi na tayo maghihirap ng ganito. So, maglagay tayo muna ng spring onions, syempre, para medyo masarap yung ating uh, rice mamaya. And then, spread natin yung ating nilutong egg kanina mga Chuki. So, ayan. Diba? Para naman very presentable yung ating uh, pagkain mamaya. Okay. And then, meron tayo ditong mga, ito yung breast chicken mga Chuki na finry ko lang siya na minar, uh, minarinate ko lang siya ng salt and pepper with soy sauce and uh, lemon. Pagkatapos, uh, nilagay ko siya ng breaded. Binreaded ko siya. Yung kinoat ko lang ba siya ng breadcrumbs, saka ko siya pinrito. So, ito yung uh, ipapatong natin sa ating food mga Chuki. Pagkatapos, maglalagay tayo ng konti pang uh, belt, uh, ang tawag dito, konting, uh, uh, what do you call this? Konting dahon ng sibuyas. Pero takpan muna natin in few minutes.
So ito na nga Chuki, after uh, two minutes lang siya. Kaya lang natin siya tinakpan para uminit din yung ating uh, pinatong na karne, di ba? Tapos ilalagay na natin yung ating toppings mga Chuki. Ayan. Kung nagustuhan yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki. Kakain na tayo! Mga Chuki, kainan na naman! Wow! Nakita mo naman mga Chuki, di ba? Ang init-init pa ng ating recipe for today's video na naman. So, ayan mga Chuki. Nagsandok na ako mga Chuki at saka syempre nagpasalamat na rin ako sa ating uh, amang nasa langit sa biyayang pinagkaloob niya sa akin mga Chuki. Kahit pa kamong uh, mga leftover lang itong niluto natin mga Chuki. So, let's see it mga Chuki. So, ito na nga Chuki. So, gaban na natin habang mainit pa mga Chuki. So, ayan. Mm-hmm. Sana naman hindi ako mapaso mga Chuki kasi ilang beses na talagang nga napaso yung aking ngalangala dahil sa ating pagpo-food tasting na to mga Chuki. So ayan mga Chuki, tinikman ko na rin yung manok. Grabe ang sarap mga Chuki. So simple lang to mga Chuki, ang tip ko sa inyo. Kung meron kayong mga leftover na kanin, lalo na sa mga party-party, huwag niyong itapon mga Chuki. Ilagay lang ninyo sa freezer pagkatapos mapapakinabangan nyo pa yan balang araw mga Chuki. Ayan, katulad nga ng sinasabi ko, di ba? Kung marami naman kayong pera, itabi nyo na lang muna yan. Kasi darating yung araw, hindi natin alam kung anong mangyayari kinabukasan mga Chuki. At least kung meron tayong naita- naitatabi, meron din tayong dudukutin, di ba? Huwag tayong magtapon ng mga pagkain mga Chuki. So ayan, katulad niyan, di ba? Nilagyan ko lang ng konting ketchup para medyo magdilaw-dilaw yung ating kanin. Pero huwag naman sobra kasi baka mamaya maging uh, masabaw naman yung ating rice at saka maging maasim. So, ito na nga, Chuki, di ba? So, ayan, no, para sa iyo, o, di ba? Ayan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share naman mga Chuki. And I hope mga Chuki, sa bawat upload kong video, eh may mga natutunan din kayo kahit pa konti-konti lang mga Chuki. Okay? Kasi alam ko naman mga Chuki, bawat nagluluto, eh marami naman tayong mga kanya-kanyang mga diskarte sa pagluluto mga Chuki. Okay? So ito na nga Chuki, tinigilan ko muna yung aking pagsubo kasi kailangan ko palang itabi yung aking babaunin para bukas mga Chuki. So ito na nga yung aking baunan mga Chuki. So ayan, nilagyan ko na itong aking baunan kasi bukas pagpasok ko sa work mga Chuki, ito din yung aking kakainin. So syempre hindi ko naman maubos to mga Chuki kasi living alone tayo dito sa Saudi Arabia. So kailangan din nating itabi yung para kinabukasan natin. So ayan, di ba? Ganyan lang tayo mag-budget mga Chuki. Bawal magtapon. Hanggat hindi pa naman napapanis, kainin.